Hello mga kabuenas, hello Team Buenas. Welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ano? Siyempre kung bago pa lang po kayo sa aming channel, huwag nyo kakalimutan i-subscribe yung channel natin. Click nyo na rin yung bell button para ma-notify ka pag may bago tayong video. Ngayon sa video na to, isasagutin natin yung tanong nyo sa comment section. Paano ba gamitin yung shirring foot? Kasi meron tayong mga viewer na kabibili lang ng shirring foot na kinabit nila tapos hindi raw nag-shirring. And sa video na to, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga adjustment na gagawin nyo para mag-shirring sigurado yung mabibili nyong shirring foot. At ang kagandahan niyan sa video na to, bibigyan ko kayo ng bonus tip tutorial. Ano? Tuturuan ko kayo kung paano mag-shirring gamit lang yung ordinary foot o yung ordinary presser foot na ginagamit natin. At syempre kung gusto mong matutunan yan, tapusin mo tong video natin dahil yun lang yung ituturo ko sa'yo sa kabuuan ng video. At syempre umpisa na natin pagkatapos ng intro.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Para maipakita sa inyo yung mga adjustment ng shirring o shirring foot, nag-ready ako dito ng mga retasong gagamitin natin o telang gagamitin natin. So syempre, ito yung ating shirring foot. Ayan. Ang usual ginagamit ko is yung ganitong shirring foot, yung may pang-adjust sa likod, yung may pinipihit. At ituturo ko nga sa inyo kung ano yung mga adjustment na gagawin mo para magamit mo siya ng maayos. Then sa mamaya naman, pagkatapos ko ituro sa inyo yung mga adjustment nito, ituturo ko naman sa inyo kung paano nyo gagamitin itong ating ordinary presser foot para pang shirring, ano? So umpisa na muna natin to. Ngayon, ang una mo syempre igagawin is ikakabit muna natin. So okay. Ang una mo mapapansin kapag ngayon ka pa lang nagkabit ng shirring foot is yung eto, ayan, binaba ko na yung karayom, is yung karayom niya wala sa sentro, no? Eto, yung karayom niya is lamang dito sa right side at kung makikita nyo, hindi siya nakasentro. Ituturo ko sa inyo kung paano siya i-adjust. Dito mo siya i-adjust. Maraming beses ko na naituro to. Pero may isang tornilyo rito. Bli, pakisilipin mo nga kung kaya.
Ayan kita.
So may isang tornilyo dito na luluwagan tayo. Pipihitin mo lang siya pakaliwa. Ayan. So ngayon, pag naluwagan mo na siya, so may gagalaw mo na yung foot ng kaliwat kanan. Ayan o. Kung papansinin mo na igagalaw ko siya ng kaliwat kanan. So syempre, ise-center ko lang yung karayom. Ise-sentro ko lang siya ron sa gitna bago ko siya higpitan ulit. So kailangan mahigpit ito, hindi pwedeng hindi. So ayan.
So kung papansinin nyo kanina na nakadikit siya rito sa kanang bahagi, yung karayom, ngayon nasa center na siya. Ngayon, ito yung pagkakamali ng iba na akala nila yun lang yung adjustment. So ngayon, pag ginamit natin yan, so ngayon itatahi natin, makikita nyo to kung anong nangyari. So ayan o, kung papansinin mo, hindi siya nag-shirring. Ayan. Ngayon, ang gagawin mo, unang step siguro na pwede ko ituro sa'yo is yung pihitan sa likod, is isagad mo ng pihit, no? Isagad mo ng pihit, iangat mo ng konti yung foot. Angat mo ng konti, angat, tapos isagad mo. Ibaon mo ng sagad. Then ito is luwagan mo ng konti. Ayan. Iangat mo ng konti. So ngayon, after mo maiangat siya ng konti, itatry ulit natin mag-shirring. Ngayon, kung papansinin mo, is nag-shirring na. Ngayon, kung gusto mo pang masinsin, ito naman yung i-adjust mo. Halimbawa, gusto mo na mas pakompresin to, yung sinsin na sinsin. Ito naman yung i-adjust natin. So, ito, yung 1, 2, 3, 4, 5, kung nakatapat lang yan sa 3, ilagay mo sa mga 4.5. So, okay, sinagad ko na ha. Basta pagpapunta sa 5 is magiging mas masinsin. So, tingnan nga natin. So, okay. O, kung papansinin nyo, kumpara rito, diretso mo na konti yung camera. So, kung papansinin nyo, kumpara dito, suminsin siya ng sobra. Ngayon, dun pa lang, alam nyo na na pag pinihit mo yan papunta sa 5 is mas sumisinsin. Pag pinihit mo siya papunta dun sa maliit na number 1 or 2 is mas maluwag yung shirring niya o mas malaki. So, tingnan ulit natin. Kung maalala nyo, nilagay ko na ulit siya sa 2. Sa 2, kanina nasa 3. Nilagay ko sa 2, tapos ipapasada ulit natin. So, okay. Lumaki ulit yung, iangat mo ng konti yung camera. Lumaki ulit yung shirring kumpara dun sa 5 kanina na sobrang sinsin. So, okay. So, tingnan natin kung dito na lang, wala na ako retaso eh. <laughs> So, ngayon, ibabalik ko siya sa 4. Papakita ko ulit sa inyo. Sa 4 naman, kanina 4.5. Babalik ko lang siya sa 4. Ayan. So, ipapasada ko ulit. Tingnan nyo kung mas sisinsin ulit.
<clears throat> Okay. So, ayan. Kung papansin niyo, na-compress na siya. Ayan, mas masinsin na siya kumpara rito, oh, nakabuka ito eh. Ayan, masinsin na siya, nakagaya nito. So, ganun lang yung adjustment. So, ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano nyo gagamitin to, tong ordinary presser foot, para sa ating pagsishearing. Same lang to ng adjustment. Ngayon, ikakabit na natin tong foot. Then, pag binalik nyo to, kasi nga in-adjust nyo yung sa shirring foot, wala rin to sa center. Wala rin to sa sentro. So, same procedure tayo. Luwagan mo yun dito. So, ganun lang naman. Wala kang ibang gagalawin. Isi-center mo lang to. Ayan, nasa center na bago mo higpitan. Okay. So, ngayon, alam nyo na naman na itong ordinary presser foot ay pang straight stitch lang. So, tingnan nga natin kung straight stitch lang siya. Ay, dali. Nalagot. Sulot natin. So, alam nyo na naman na pang ordinary straight stitch lang ito. So, ituturo ko sa inyo yung trick para maging shirring foot din siya. Kailangan mo lang nung pin. Ayan. Ito. So, ang gagawin mo lang, mas okay kung wala yung ulo. Is, ito. Off ko muna. Ito, bli. Dito importante ito rito. So, ang gagawin mo lang is, iaangat mo yung foot. Bli, close up tayo ha. So, ilalapit ko yung ilaw hanggat maaari. So, okay. So, ang gagawin mo lang is iaangat natin yung foot. Ayan, angatin mo. Tapos, itulak mo siya pababa. Ayan. Tutulak mo siya pababa. Gamit yung pin, itutusok mo rito. Ayan, nakikita mo may puwang. Oh. Itutusok mo yung pin, paslant na ganun. So, paslant ha, paslant. Ayan. So, okay. So, ayun. Nakatusok na siya pa-slant. Hindi kasi pwede pa <laughs> diretso. Ayan. Dapat paslant talaga. Ayan. So, okay. Tingnan na natin kung magsishearing siya. So, kanina na straight stitch lang to. Tingnan natin kung magsishearing.
So, ayun. <laughs> Kung mapapansin nyo, is nag-shirring din siya. Ngayon, same lang din yan ng adjustment. Kasi nga wala tong pinipihit sa likod, dito mo siya i-adjust. Kung nasa number 2 lang siya, number 3, lalagay ko sa 4.5. Titingnan natin kung pag gumamit tayo ng ibang tela. Ito yung tinahi natin ha. Lagay natin dito. So, magsisharing tayo ng isa pa. Nung in-adjust na natin, titingnan natin kung mas magiging masinsin siya. So, okay. So, nakita nyo na yung adjustment. Pag papunta sa 5, masisinsin. Pag papunta sa 1, hindi masinsin yung shirring. So, ayan, kung makikita nyo, masinsin. Ito yung kanina. Ayan, oh. Mapapansin nyo yan sa haba. Ilayo mo ng konti. So, ito yung naka, ano, sa number 5. Ito yung sa number 3. Ayan, oh. So, mas masinsin to. So, sa 4.5 pala to. Naka, ano, sa 4.5 yung speed tuner natin. Oo. So, ito ay nakalagay sa 3. So, ayan. Kung papansinin nyo, suminsin talaga siya. So, kung wala kang shirring foot, pwede ka gumamit lang ng pin kung konti lang naman ang gagawin mo para wala ka na masyadong i-adjust. Itutusok mo lang naman ito dito. So, pag hinugot mo, back to normal na yan. <laughs> Oh, back to normal na yan pag hinugot mo. Hindi na ulit siya magsishirring. So, ayan. So, wala na siyang shirring. Ngayon, pag tinusukan mo ulit ng pin, tusukan mo ulit siya ng pin, pag pinasada mo, magsishirring ulit yan. So, ayun, oh. So, ganun lang kasimple. So, yun po, no, mga kabuenas. Sana natuto kayo doon sa video. Sana nabigyan ko kayo ng idea kung paano i-adjust yung ating shirring foot para mas mapahaba o mapaiksi mo siya. And sana nakatulong sa inyo yung video na kung wala kayong shirring foot, pwede pala yung ordinary presser foot natin na magamit bilang shirring foot. At syempre dito na natin tatapusin yung video. Ako po si Mel Buenaventura, si Ate Christy Buenaventura yung taga-video. And see you sa next video.